Sinasabi ng Mateo chapter 5 verse 14 to 16, tayong lahat na nakakilala at pinaghaharian ng Diyos ay maging ilaw ng mundong ito. Hindi ito ibinigay para bigyan lang tayo ng duty. It is our response to our Savior, who is also the light. We became the light of this world dahil nakilala natin ang ilaw. Ito din ang nagdulot sa atin para magliwanag sa mundong ito. If we imitate the Lord sa buhay natin, we became light also. At sinabi pa ng talata na hindi kayang itago ang liwanag ng mga taong nagliliwanag. At ito'y totoo, pagkat masyadong hayag sa mundong ito kung ikaw man ay nagpapakakristyano. Dahil ang gawa ni Kristo ay nakikita sa buhay mo. The teaching about light is not burden to us. It is our opportunity to prove na nakikilala natin ang source ng ilaw. At ito ang ating Panginoong Hesus. Kung paanong naparito siya para bigyan ng liwanag ang mga nadidiliman. Ganon din tayo. Maging extension tayo ng liwanag ng Panginoon para sa mga taong nadidiliman. Ito din ay katotohanan na kung ang isang taong hindi nagliliwanag, taong hindi napasahan ng liwanag ng Diyos. Marahil nakita niya lang ang liwanag, ngunit ang source ng liwanag ay wala sa kanya. Kaya ito ang